Wembanyama, hindi nakasabay sa depensa ni Chet Holmgren at ng O K C Thunder. Si Victor Wembanyama ay nagkaroon ng pinakamababang scoring performance sa kanyang batang N B A career kontra sa Oklahoma City Thunder kahapon lamang. Isang gabi na hindi malilimutan ni Wembanyama. Nagtala lang siya ng anim na puntos, walong rebounds, dalawang assist at tatlong blocks sa pagkatalo ng San Antonio Spurs sa score na ninety-three to one oh five. Ito ang pinakamababang puntos na naitala ni Wembanyama sa isang N B A game na tinalo ang dati niyang low score na pitong puntos noong nakaraang Disyembre laban sa Chicago Bulls. Hindi maganda ang naging performance ni Wemby na hindi makasabay sa maigpit na depensa ni Chet Holmgren at ng O K C. Sa laro, nakashoot lang siya ng one out of five mula sa field at sumablay sa lahat ng tatlong tira niya mula sa three-point line. Kalahati ng kanyang anim na puntos ay nagmula sa free throw line. Hirap din siyang hawakan ng bola na nagresulta sa apat na turnovers. Kitang-kita na alam ng Thunder kung paano i-isolate si Wemby at pilitin siyang magkamali tulad ng pag-turnover at pagpwersa sa kanya para mahirapan sa pagtira. Napakahirap ng laro para kay Wembanyama na hindi na siya nakatira sa second half dahil ramdam niya ang epekto ng depensa ni Holmgren at ng Thunder sa kanyang mentalidad. Ang laban na to ay tila redemption para kay Chet Holmgren. Noong nakaraang season, si Holmgren at Wembanyama ay nagkainitan sa laban para sa Rookie of the Year. Palaging lamang si Wemby kay Holmgren sa kanilang mga laro at sa overall race. At siya ang nanalong Rookie of the Year noong twenty twenty-four. Kaya nakakagulat makita si Wembanyama na hinangaan ng maraming N B A fans sa kanyang consistent na performance at husay na mag-struggle laban sa O K C Thunder. Bagaman walang duda na isa ang Thunder sa pinakamahusay na koponan ngayon, ang pagpigil kay Wemby ay isang bagay na hirap gawin ng karamihan sa mga teams, kahit gaano pa sila kagaling. Mahalagang hindi masyadong magpaapekto si Victor Wembanyama sa pagkatalo at bumawi agad sa susunod na laro. Ang ganitong klase ng laro ay maaaring makasira ng kumpiyansa, kaya kailangang siguruhin ni Wembanyama na hindi siya mahulog sa ganitong bitag. Kahit na hindi maganda ang laro ni Wembanyama kagabi, maganda pa rin ang kanyang simula ngayong season, kung saan nag-a-average siya ng sixteen point five points, eleven rebounds, two point three assists at two point eight blocks kada laro. Ang ganitong klase ng laro ay talagang nangyayari sa mga batang manlalaro at kailangan niyang ipaalala sa sarili na isa siyang mahusay na manlalaro.
Marahil ang pagkakaroon ng ganitong masamang laro sa simula ng season ay may mabuting dulot dahil bibigyan nito si Wembanyama ng pagkakataong matukoy ang kanyang mga kahinaan, alamin kung saan siya dapat mag-improve at mas makapaghanda sa susunod na harapin niya si Chet at ang O K C Thunder.
And he scored or assisted on five of the last six baskets for San Antonio. Wembanyama's pass picked off by Holmgren. Ahead to Williams. Trailer three from Dort. It's good.